Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang naputol na nga po sa wakas ng Washington Wizards ang kanilang 16-game losing streak. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang makakaabot pa nga na pong Los Angeles Lakers sa top 8 sa standings ng Western Conference kapag nangyari ito sa NBA. Naipanalo nga po mga katrops ng Washington Wizards ang kanilang game ngayong araw laban sa Charlotte Hornets sa score na 112-100 sa pangunguna ni Kyle Kuzma na nagtala dito ng 28 points na siyang nanguna sa kanilang ginawang scoring run sa fourth quarter upang sa ganon ay maputol na nga po nila ang kanilang hawak na 16-game losing streak na nagsimula pa noong January 14. Kaya halos magparty nga po ang buong kupunan ng Wizards dahil lamang sa kanilang pagkapanalo ngayong araw laban sa Charlotte Hornets. Pero sa kabila nga po niyan ay sila pa rin naman nga po ang itinuturing na worst team ngayong season sa NBA sa pagkakaroon nila dito ng kasalukuyang record na 10 wins at 53 losses. Yes, nananatili pa rin naman nga po sila sa ibaba ng standings ng Eastern Conference at inaasahan nga po na magiging official na ang pagkaka-eliminate nila ngayong season sa mga susunod na araw. Kaya asahan na nga po ninyo na susubukan na nga po ng Wizards na pagpahingahin ang kanilang kupunan ng kanilang mga players sa kanilang mga susunod na laban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang makakaabot pa nga na po ang Los Angeles Lakers sa top 8 sa standings ng Western Conference kapag nangyari ito sa NBA. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, pagkatapos nga po na manalo ang Lakers sa kanilang huling game laban sa Milwaukee Bucks ngayong araw, ay umakyat na nga pong muli ang kanilang team sa ika-9 seed sa standings ng West sa kanilang kasalukuyang record na 35 wins at 30 losses. At ang maganda pa dyan ay one game na lang naman nga po ang kalamangan sa kanila dito na ika-8 seed sa West na Dallas Mavericks na merong lamang record na 35 wins. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Pareho na nga po sila ng bilang ng panalo ng Lakers. Sadyang mas nauuna lamang nga po ang Lakers ng dalawang games ngayong season. Ibig sabihin, malaki pa rin naman nga po ang tsansa ng kanilang team na makaangat pa hanggang sa ikawalong pwesto sa West sa mga susunod na araw. Ang problema lamang nga po talaga ngayon ng Lakers ay ang pagtatamo ng injury ng kanilang mga players. Sa katunayan, kasabay nga po ng kanilang pagkapanalo, ay nagtamo rin naman nga po dito ng injury ang kanilang superstar big man na si Anthony Davis na sumakit nga na po ang kanyang kaliwang balikat nang masiko ito ni Giannis Antetokounmpo nang subukan niya mag-take ng charge sa isang play ng kanilang laro. As of now nga na po ay hindi pa niya alam kung makakaapekto ito sa kanyang availability sa kanilang mga susunod na laban. Gayong oobserbahan pa nga po ito bukas ng umaga.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.